Kuya, nagsalita na pinalabas ng GMA7 na talagang kompleto sila, hindi na kulang ang production kasi yun talaga ang ano nila, safety and security ng mga artista.
Oo, Oo, kahit saan na yan, hindi na pwedeng kulang yan. Kasi tulad niyan, sinabi walang mga ambulansya.
Mm. Oo.
Pinakita nila. At least it proves na they practice yung safety.
Sabihin, okay na okay si Rio Locsin. 'Di ba? Talagang ganun siya kagaling na actress, nadala siya ng kanyang emosyon at huwag nating bigyan ng bahid ng dumi or kung ano man yung issue na kinaharap nila ngayon na talaga namang fake news po yung nagkakalat.
Mm. Mm.
Welcome to DNA!
Welcome to DNA.
Ayan ang pagbabalik ni Alain Dupaya dito sa DNA! Welcome! Ayan.
Hey, hey. <chuckles>
Ito ha, ano, tapusin na natin ang issue kay Rio Locsin, di ba? Ano ba itong kumakalat na balita, kuya, na talagang wala daw medic, kaya siya, yun ang kinakalat ng mga netizens.
Marites na naman.
Oo, marites na naman.
<laughs> Grabe talaga.
Oo.
Talaga nga naman 'pag walang mga marites, eh, talagang hindi sisikat ang mga tao, 'no?
Oo.
Eh, ibig sabihin maganda yung Blackrider na ano nila, sinu-shoot.
Oh, maganda, kuya. Ibig sabihin talaga, tignan mo million views, di ba?
Kasi
Ano ba nangyari kay Miss Rio Locsin?
Na-carried away talaga siya sa kanyang emotions. Normal, eh, matanda na siya, nagkakaedad.
Yes.
Lahat naman tayo nadadala sa ano, eh, sa maliliit na bagay lang.
Oo. Mm. So, ibig na sabihin, ganun siya kagaling na actress. Di nadadala siya sa emosyon na yon kahit nag-cut na, dalang-dala pa rin niya yung emosyon na yon.
Oo, kasi oo, propesyon niya yun, eh. Kumbaga yun yung kanyang trabaho, yun ang ginagawa.
Mm. Oo.
So, pinapakita lang niya na gano'n niya yung kakayanan niya. Eh, isang batikang aktres yan.
Oh, yes.
Malupit yan.
Malupit talaga.
Mm.
Ano ba itong kumakalat, kuya? Pero nagsalita na siya, di ba? Ano itong kumakalat na bakit ang netizens hinahanapan ng butas?
Well, kasi ngayon gano'n na nga ang ano, eh, ang siguro gano'n yung trend ng industriya ngayon.
Oo.
Kasi nga 'di ba gusto ng tao mga reality show.
Oo. Yes, oo.
Nabo-bored na siguro sila yung puro drama, acting. So, nilalagyan naman ng konting spice.
Oo. Ah.
Nilalagyan ng konting anghang 'yan. Para naman kasi nga iba na ang ano, eh, ang ano ba nagdadala ngayon, 'di ba YouTube, digital, technology.
Yes, oo. O marami na kasi competitions pa.
Oo, madami na, hindi na ano.
So, pwede din bang publicity 'to? Na ano, para lang siyempre mag-ingay ang Blackrider, gano'n?
Puwede rin para makilala, pero kahit di naman mag-ingay yan, eh. Talaga naman kahit saan may issue, 'di ba?
Yes, oo.
Mapapolitika, kung ano man, mapunta ka ngang palengke, ang dami ng bali-balita kaagad, eh. Kahit saan ka pumunta meron talaga, pero hindi naman mawawala yan, eh.
Oo, yes. Oo, oo.
Pero mainam na din na may ganyan, at least nakikita. Tulad niyan, sinabi walang mga ambulansya, pinakita nila.
Mm. Oo.
At least it proves na they practice yung safety ng mga artista.
Yes. Oo, kasi kino-comfort siya ni Ruru Madrid, yung ano, gwapong aktor, 'di ba, na magaling na aktor na yun.
Mm.
Kino-comfort talaga siya. Ang tagal kasi nung moment niya na parang dalang-dala siya sa emosyon hanggang sa pinaupo siya, binigyan ng tubig, dalang-dala pa rin niya. Pero yung mga tao iba na yung iniisip nila.
Mm.
Mm.
Ah, eh, alam mo naman ang tao, bayaan natin sila. Kumbaga para gumanda naman yung kuwento, 'di ba?
Oo. Oo, oo.
Eh, siyempre yun nga lang siyempre yung ang masakit kasi diyan, okey lang sana kung mag-criticize ka, pero sabagay hindi naman siya puwedeng maging critic kung hindi kundi pagkakamali ang titingnan mo, eh, oo.
Yes, oo, oo. Yes, oo.
Pero siyempre sana 'wag naman yung sobra. Yung nakita mo lang yung emosyon, pero 'wag ka namang mag-conclude na walang ambulansya, na nag-hyperventilate siya o kung ano man yung nangyari, oo.
Mm. Oo, walang medic, oo. Oo, yes. So, ibig sabihin okey na okey si Rio Locsin, 'di ba? Talagang gano'n siya kagaling na actress, nadala siya ng kanyang emosyon at huwag nating bigyan ng bahid ng dumi o kung ano man yung issue na kinahaharap nila ngayon na talaga namang fake news po yung nagkakalat.
Mm. Mm. Oo, puwedeng ano 'yan, siyempre lagyan natin ng what if, sa kanilang palagay, gano'n lang naman 'yun, wala na tayong magagawa talagang lumabas na, eh.
Mm. Yes, oo. Oo. Hmm, oo, oo.
Ano man gusto gawin ng kung plano man nilang i-escalate yung ano, yung issue para makilala yung
Mm. Kilala na, pero siyempre iba pa rin yung nag-iingay, 'di ba?
ay iba pa rin nag-iingay, oo. Kasi nga kaya nga may tsismis, eh.
Oo.
Eh, kasi yun naman talaga yung kalakaran ng ano natin, eh, ng artista, eh.
Yes. Oo. Oo.
Kahit noon pa, nung simula pa, 'di ba, may pairing, kailangan may istorya, may kuwento para maano, matunog sa masa.
Oo, oo. So, ibig sabihin malaking tulong 'to sa ratings ng Blackrider.
Mm. Ah, malaking bagay. Pero salamat sa mga mamarites, oo, lalo silang sisikat, eh, naman yun.
Oo. Sa mga ano, marites. <laughs> Oo.
Eh, siyempre sa akin para sa akin, malaking tulong yun sa kanila, 'di ba? Kung ano man yung issue, eh, pabayaan na natin ang ano, ang Blackrider ang magsabi sa atin ng totoo.
Yes, o Hmm. Oh, ayan nagsalita na, pinalabas ng GMA7 na talagang kumpleto sila, hindi na kulang ang production kasi yun talaga ang ano nila, safety and security ng mga artista.
Oo, kahit saan na yan, 'di na puwedeng kulang yan. Kasi nga ano na yan, eh, nasa ano na rin, sa lahat kahit saang industriya.
Yeah. Mm, mm.
Kahit sa mapa-opisina ka, sa palengke, kailangan meron tayong mga clinic o ano, mga health support. Hindi puwedeng wala.
Yes. Oo,
Oo, kasi hindi natin masabi, eh, ang mangyayari.
Oo, tama nga. Anyway, yan po, at least tinapos na ang issue about dito kay Rio Locsin na kumpleto po sila ng gamit, 'di ba?
Mm.
Ang production hindi nagkulang at saka okey na okey po siya, gano'n lang siya kagaling na actress at nadala ng kanyang emosyon.
Hmm. Eh, sa mga ano, sa mga tsismosa, O sa mga marites na lang, gamitin natin ang ating mga Gen Z ba yan?
<laughs> Yes, oo. Yes.
O, Gen Z term, marites.
Oo.
Well, salamat sa inyo. Sana pagpatuloy niyo lang po yan.
Para
Para ano, marami pong sumikat, eh, Mapag-usapan.
Ano mapag-usapan?
Sige lang po. At nandito naman po kami para pag-usapan din kayo.
Yes. Oh, ayun. Anyway, thank you so much. Di ba, sana sa pagbabalik mo ulit, alam mo, more chismis, more marites, and sa pageantry, babalik tayo sa Miss Universe soon.
Oh, malapit na naman yan.
Ayan.
Parating na naman.
Anyway, yan. Thank you so much for tuning in and we'll see you again soon. Oh, ayan. Tapos ang issue.
Issue.